Good morning, good morning mga kusot. You're my clean, you're my truck mga kusot. At wala pa tayong biyahe mga kusot, kaya linisan muna natin yung ating unit. Good morning, good morning. <clears throat> You're my clean, you're my truck. You're my biyahe, biyahe mga kusot. Wawalasin natin at maraming ba yun? Maraming buhangin mga kusot. Yan. Para maganda apakan mga kusot ng ating truck. Good. Good is the maritime. Ang ating pangalso sa jack mga kusot, pangalso natin. Mahirap yung walang dala tayong kalso mga kusot. Sa kailangan eh may dala tayong mga pangalso sa jack. Para ibabaon mga kusot sa lupa. Nagwalis tayo ngayon mga kusot. Ganito ako mga kusot kapag walang biyahe. Yan, punas-punas muna. Ito nga pala yung pinggan ko mga kusot. Yan. At mga kusot, babalutan ko lang ito ng plastic. Apulot ko lang ito mga kusot sa isang hardware. Hindi ko na binalik. Ah. May biyahe siguro tayo ngayon mga kusot kasi may yerong karga to, yero. May yerong karga. Punas. Walang biyahe. Kaya pang biyahe.
Linis, linis.
Mamaya pa biyahe. Ah, maya.
Kaya, napuyat ako doon sa kaninang madaling araw.
Right.
May, may, may lumipad sa aming tao. Doon sa ano, sa likod namin, di ba? Inlik yan. Lumipad yung tao.
Lumipad? Eh, aswang yun.
Ha?
Aswang yun kung lumipad.
Kaninang madaling araw. Nakamotor lang.
Ah, putang na, akala ko aswang.
Ha?
Akala ko aswang.
Nakamotor lang.
Hindi aswang.
Ha?
Hindi aswang.
Ha?
Hindi aswang.
Hindi. Tao. Buhay pa naman.
Sige. Akala ko aswang lumipad. <laughs>
Ang labo, ang labo nitong, alam mo, salamin mo pag umuulan.
Walang wiper yan.
<laughs> Wala.
Papaayos yan. Pag walang biyahe.
Ang labo nito salamin mo pag umuulan eh.
Walang wiper.
Uh, kahapon eh umuulan. Maambon doon sa ano.
Walang wiper.